Po mga katuwang, papunta kami ngayon doon sa pinababahayan po natin dito sa Kaburan po mga katuwang. Yung sina Kuya Sami, yung dating pamilya po ni Ate Gina Lynn. Mabili kayong tinapay ha. O yan, hati-hatiin mo ha.
Opo, hati-hati.
Okay, sige.
Salamat po, kuya.
Okay. Yeah, tayo. Pagka maligaw ka, Papa P, sa lugar. Alam mo pa? Alam mo, malilimutin to si Papa P sa mga lugar na pinupuntahan namin. Bisitahin natin. Ito yung usapan namin ni Kuya Sami, yung dating asawa po ni Ate Gina Lynn, na ngayong Sabado, pagbalik namin, sigurado na daw tapos na yung bubungan ng bahay nila, yung kabahayan at yung balkon. Kaya punta kami ngayon. Ganda-ganda ang panahon ngayon mga katuwang. Walang masyadong ulan, di naman po mainit, makulimlim. Kaya masarap magmotor mga katuwang. Tignan natin, ito na tayo. Oo. Ay, tapos na, Papa P, ano?
Isang akit na lang.
Oo. Dito na lang yung tabi rito, ano? Nalagyan na ng bubong mga katuwang. Yan naman na yung usapan namin ni Kuya Sami. Nasa pagbabalik namin tapos na ang bubungan nila. Ayan. Tapos na nga po. Di na sila mababasa dyan. Ang isusunod na lang po natin dito mga katuwang, yung dingding po ng bahay nila. Ayan. Mega love shout out sa lahat ng ating mga katuwang abroad. Sa mga katuwang natin na una pong nagpadala ng tulong dito, si Lola Jet, si Ma'am of Arizona, USA, ayaw na pong magpakilala. Ayun. And sa ngayon si Ma'am Sabet Red, no? Nagpadala po siya sa atin ng 10,500 pesos something.
Para bili po natin ng pandingding nila dito. Plywood mga katuwang. Tao po! Tao po! Oy!
Good morning po.
Hello, Neng! Kumusta ka?
Ayos lang.
Oh, okay na, ano? Tapos na yung ano, dingding, ano no, yung bubungan ninyo.
Opo.
Problema na lang natin ngayon itong dingding, ano?
Sige po po.
Oo, salamat, Neng. Ito yung usapan namin ni Kuya Sammy. Ito yung bali magiging ano nila tawag doon, lababo, hugasan, kusina. Dito siya maglalagay ng ano eh, ng lutuan. Ayan dito mga katuwang. Saan ang papa mo, ne?
Nasa bundok po, nagkakabod po.
Nasa bundok. Nasa kaburan.
Opo.
Okay, nagkakabod.
Opo.
Okay. Okay naman yung usapan namin ng papa mo ni Kuya Sammy. Sakto naman, sabi niya, pagbalik namin ng Sabado, tapos na raw yung bubong, no? Ito na po yung bubong dito sa kusina, doon sa kabahayan, at dito po sa balkon. Parang nagkulang ng konti doon, eh, o ano?
Opo.
Ha?
Opo.
Nagkulang siguro, mga 50 piraso lang naman yun.
Opo.
Okay, ito. Siguro, wala kayong CR dito, Neng, ano?
Wala.
Ha? Wala kayong CR? O paano kayo pagka tinatawag na ng kalikasan, sabi nga ni Papa P, ha?
Sa ilog po.
Sa ilog.
Opo.
Takbuhan kayo sa ilog. Bagay malawak yun.
Opo.
Libre pati ang tubig dun. Paano naman yung naliligo dun sa dulo?
Di po, sa baba lang po.
Ah, sa baba lang. Okay. Sabagay sa ilog, halo-halo na yan. May naliligo, may naglalaba, may naghuhugas, may nagdudumi, may kalabaw na <laughs> may kalabaw, di ba?
Opo.
Halo-halo talaga yun sa ilog. Tapos, nangunguha ng isda dun sa ilog, di ba? Nanguha ba ka ng isda sa ilog?
Hindi po.
Ah, hindi. Bakit?
Wala po, gulay lang po.
Gulay na.
Tabi-tabi.
<laughs> Oh, Papa P, ang galing ni Kuya Sammy, ano? Tinupad yung usapan namin. Dito yung ano niya, ne, no? Di sa May. Ito yung usapan namin ng papa mo na parang ang lababo niya ito, hugasan ninyo, ano?
Opo.
Tapos, iniisip ko, baka pwede na dito yung comfort room nyo, CR. Ano?
Opo.
Para hindi na kayo tatakbo sa ilog.
Opo.
Di ba? Kamamaya, matuklaw pa kayo dyan ng ahas sa ilog. Paano kung hating gabi, takbuhan pa rin kayo sa ilog, mga kapatid?
Opo.
Ha?
Ganon. O dito, pwede dito ang CR ninyo. No, maghuhukay lang tayo doon, ano? Ayan, tapos ito yung balko naman ninyo. Ano ne?
Opo.
Ito yung kabahayan. Tapos sabi ng papa mo ni Kuya Sammy, dito na siya maglalagay ng lutuan ninyo.
Opo.
Ano?
Opo.
Ng kusina, tama?
Opo. Doon na daw po siya magang CR.
Saan?
Diyan po.
Saan ang CR?
Doon po sa
Ah, doon. So lalabas pa ng bahay. Kung dito ang lutuan nyo, kung doon ang CR, lalabas pa ng bahay. Di ba?
Siya nga.
Samantalang kung dyan, di na kalalabas ng bahay.
Opo.
Di ba? Ano sa tingin mo? May tama ako? Wala?
Tama po.
May tama ako? Malaki? Malaking malaki?
Opo.
<laughs> Eh, suggest mo kay papa mo pagdating niya, sabi ka mo ni Kuya Efren, kung okay daw sa'yo, dito na yung CR.
Opo.
Para hindi na kayo lalabas ng bahay, lalo sa hating gabi, mga babae pa naman kayo, no?
Kaya nga po.
Kung susundin natin yung sabi niya, dito ang lutuan ninyo, doon sa labas yung CR, lalabas pa kayo, di ba?
Opo. Kaya nga.
Dapat dito na sa loob. May bakante naman eh, no? Yung sala, yung balkon ninyo, bahay to, kwarto, inyong kubeta dyan. Tapos dito na yung kainan, ano? Di ba? Tama?
Opo.
Papi?
Dito yung pinakalamisa nila at doon naman yung kusina.
Yan, kainan, ano?
Dito naman yung comfort room nila.
Okay. So, pagsabi mo kay papa mo at dun sa katulong niya, maraming salamat. Yung tinupad niyo yung usapan namin na pagbalik ko ng Sabado, tapos na yung bubong ninyo.
Opo.
May bubong na ang kusina, may bubong na ang balkon, may bubong na ang kabahayan. Ayan. Saan yung mga kapatid mo, ne?
Nasa taas po, naglalaro po.
Naglalaro.
Opo.
Okay.
Ay, yung isa po naghuhugas, yung maliit.
Maliit. Alin yon? Si Bunso.
Opo.
Naghugas ng pinggan sa ilog.
Opo.
Ah, okay. O ikaw, ba't ka hindi ka naghuhugas?
Hindi, kakatapos ko lang po maglinis.
Ah, maglinis.
Malaba rin pa.
Maglalaba ka rin. Okay, very good. Yung isa, di ba meron pa ditong lalaki at yung babae pa? Dalawang babae, di ba?
Opo.
Tatlo kayo, no?
Apat po.
Apat na babae?
Ay, tatlong babae po.
Tatlong babae nga, dalawang lalaki, ano? Asan yung isa, yung babae?
Ay, kasama po sa kabudan.
Kasama sa kaburan ng papa mo, ni Kuya Sammy. Yung bunso niyong lalaki?
Nag-iigib po.
Nag-iigib ng tubig. Oh, okay. Eto, Ning, oh, titingnan ko uli, ha?
Sige.
Pwede ba akong pumasok dyan?
Opo. Diyan.
Oo. Oo. Dito ka nahiga, ne?
Mm.
Dito kayo natulog ngayon?
Opo.
Eh, walang dingding.
Siya nga. Sa may kama naman po ka.
Ha? Ayun yung dala kong ano?
Na nandito po na ako.
Ah, eto. Ito ano? Hindi ngayon, di ka na manghihiram ng bag.
Di na po.
Hindi pala nanghihiram. Ang sabi mo sa akin nung una, yung bag ng kaeskwela mo, nakikisuyo ka, inilalagay mo yung notebook mo, yung gamit mo sa kanya.
Mhm.
O ngayon, hindi mo na gagawin yun, may bag ka na.
Di na po.
Galing pang Amerika yung bag mo, imported pa.
Siya nga po.
Ha? O, imported pa yung bag mo. May mga sapatos ba kayong pang eskwela, Neng?
Meron naman po.
Ah, meron naman. Okay. Kasi Papa P, doon sa <clears throat> excuse me, kahon ni Ma'am Chris Rogers, may mga sapatos doon. Tinitingnan ko parang kasi sa kanilang magkakapatid. Kaya bago ako umalis, paalala mo sa akin, Papa P.
Hmm.
Kukunin ko yung mga sukat ng inyong mga paa at titingnan ko doon sa mga sapatos na nandun sa kahon kung may magkakasya sa inyo, no?
Opo.
Ha?
Opo. Salamat po.
O, pagbalik namin dito, dala ko na yon.
Ah.
Kung may magkakasya sa inyo. Tanda mo yung mga paa ninyo?
Opo.
Ikaw, anong size mo?
36 po.
36. Sa babae, ano?
Opo.
Okay, bigay mo sa akin mamaya, ano? At titingnan ko doon sa sizes ng mga sapatos doon para pagbalik ko, may mga dala-dala ako dito. Yung sapatos ninyo, pang eskwela yun.
Opo.
So wala kayo yung panglakad-lakad man lang.
Wala po.
Wala. Tsinelas, okay naman.
Siya po.
Meron naman kayong tsinelas.
Opo.
Okay, kasi meron din tayo doon mga tsinelas, di ba?
Hmm.
Mm. So ganito, Neng. Paano ba ito? Kailan babalik ang papa ninyo? Ha?
Siguro po mga Martes po ng umaga.
Martes ng umaga. So 3 days pala siya doon sa bundok, no?
Opo. Opo.
3 days siya doon sa kaburan. So habang siya ay nasa kaburan, kayo lang nandito magkakapatid.
Opo.
O paano ito? Ganito, walang mga dingding. Okay lang sa inyo dito? Di kayo natatakot?
Di po.
Ha?
Di po.
Hindi naman. Tapang nila Papa P. Pero ito si Papa P, hindi ito makakatulog dyan.
Sanay siya ng ano, kahit babae siya ay sanay-sanay.
Kaya nga, naalala ko, hindi ka makakatulog dyan, sigurado.
Mm.
Ano bang kinakatakutan?
Hawan.
Yung rapist o yung magnanakaw? Aswang?
Magnanakaw at aswang.
Ha, so? Di ka takot sa rapist.
Ay hindi.
<laughs> Akit?
Pwede tayo rin umano.
Ha?
Pwede tayo dun mag-alma.
<laughs> Talaga. <laughs> Akit natawa ka, Neng. Ha? Ha? Saan kayo natatakot dito?
Pare, ano po, rapist tsaka po magnanakaw.
Rapist, magnanakaw. Yung mga dala namin, hindi naman ninanakaw dito.
Hindi po nandyan.
Ha? Nandiyan naman. Wala kayong mga dingding.
Na, di po kami dito naalis.
Ha?
Di po na kami naalis.
O kaya nga, yung mga kapatid mo, nagtatabo yung isa, yung isa naman naghuhugas ng pinggan sa ilog, ikaw nandito. Laging may bantay sa bahay, ano? Kasi baka mamaya, hindi naman sa nambibintang tayo, pero hindi lahat ng tao nasa tamang kaisipan, magkaminsan, no? Depende sa pangangailangan, no?
Mhm.
Baka yung mga dala namin mawala para sa inyo yon, ano?
Opo.
Bigay ng mga tumutulong sa atin abroad. Ayan. Sayang, di namin naabutan si Kuya Sammy para mag-usap sana kami ning dito.
Mm. Mm.
Ito sana pagka may budget tayo, pwede natin tong ipaano eh, gawing half body, limang patong na hollow blocks, then tsaka lalagyan ng plywood na pipinturahan, no, Papa P?
Hmm.
Tulad dun sa ibang pabahay natin, no? Half body, plywood o hardiflex, tapos pipinturahan, ano?
Hmm.
Ito sana ang pwede rito eh. Yan. Yan, oh. Ayan. Ay, meron ng merong hollow blocks. Ganyan gagawin natin, oh. Dalawang patong yan, gagawin nating lima. Limang patong na hollow blocks. Tapos hardiflex o plywood, pipinturahan. Mas matibay. Mas matibay, di ba?
Hmm.
Oo. Kaya sayang wala tayong kausap na karpintero. Yung karpinterong katulong ni Papa Sammy mo, kasama din? Ha?
Opo, kasama rin po sa kabo.
Kasama rin. So wala tayong makakausap na karpintero, ano? Sayang. Para ma-estimate na natin kung magkano ang pwedeng magastos, kung ilan ang materyales. Halimbawa, i-half body, ilang hollow blocks, ilang semento, ilang tawag dyan, buhangin, no? And iba pang materyales. Sayang, wala si Kuya Sammy saka yung katulong niyang karpintero para ma-estimate na sana natin mga katuwang materyales na gagastusin na bibilhin natin dito. Kaya ako sinasabing half body kasi mga katuwang, may nagtatanong, isang butihing katuwang natin abroad na talagang napakabait naman no, na talagang matulungin sa mga naghihirap na pamilya. Tinatanong kung magkanong magagastos dito sa bahay na to. Eh, nanghihinayang naman ako kung Gagawin natin kumbaga parang bago to. Sayang itong mga nailagay na nating bubong. Kaya para hindi natanggalin yung bubong, i-half body na lang. Ano, Papa P?
Hmm.
Half body. Tapos lagyan natin dito ng kusina. Ayan, lutuan sila dyan. Tapos dito naman yung kanilang CR. Tapos yung balkon nila. Lagyan natin dito ng balkon din. Upuan dyan, yan, etc. Kwarto nila. Kwarto. Siguro yung kwarto, laki-lakihan. Dalawang kwarto. Dalawang kwarto kasi si papa mo katabi yung lalaking kapatid mo, ano, sa higaan, ano. Tapos tatlo kayong babae. So dapat dalawang kwarto pala. Ano ne? Dapat dalawang kwarto. Ay pwedeng ano, pwedeng kwarto dito pala. Kwarto ni papa mo, kwarto ninyo mga babae. Ito yung kusina ninyo. Pwedeng doon na talaga yung CR sa labas, ano?
Yung
Hmm.
Di ba? Para magawa natin yung dalawang kwarto. Ganun yun, ano, Papa P?
Tama din yung ano niya.
Ha?
Tama din yung ano ng papa niya.
Siguro yun ang iniisip ni Papa Sammy mo, ano?
ano po.
Doon ang CR nyo sa labas, para yung dito, pwede pa nga naman itong kwarto, ano? Kwarto. Balkon yun, kwarto dito. Kwarto nila o kwarto ninyo magkakapatid ng mga babae.
Ang mangyayari niyan, dadagdagan lang ito ng lupa.
Oh, dadampingan para magpantay.
Dadampingan para.
Oh.
Salamat po Kuya Efren, Papa P. Sa mga tumutulong din po sa amin, maraming maraming salamat po. Masyado na rin po ako naawa kay Papa. At pati po yung gabi po tsaka araw, di na po siya na papahinga po, kakatrabaho po. Maraming maraming salamat po. At dahil po sa inyo nabago po yung ano, takbo po ng buhay namin. Salamat po. Lagi ko po kayong ipagdarasal. Tapos po, sana po magkaroon pa po kayo ng maraming blessing po para po marami pa po kayong matulungan. At sana po buong pamilya po ninyo maligtas po sa iba't ibang sakit.
Wala kayong ano, mga gamit sa kusina.
Wala po. Ano lang po.
Ha?
7 plato lang po. Tapos 3 baso. Tapos 3 kutsara lang po. Yun lang po.
Wala nang iba.
Wala na po.
Saan ang mga lalagyan nyo ng plato? Wala?
Wala po. Nasira na po. Gawa na rin po sa...
Saan nyo nilalagay yung mga plato nyo?
Doon din po sa lagayan po ng hugasan.
Oo. So, tig-iisa lang kayong plato.
Opo.
Yung baso, tatlo lang.
Opo.
Kutsarita.
Tatlo po.
Kulang pa.
Opo.
Wala nang iba. Ay, yung ano, ito kawali, kaldero. Ito yung gamit nyo dito.
Opo.
Oo. Marunong ka ba ning magpaputi niyan? Ha?
Ano lang po yan, buhangin po.
Ha?
Buhangin lang.
Napapaputi mo yan?
Tsaka steel wool. Pero di na po yan. At ang tagal na po niyan eh. Na andito pa po si mama niya.
Nandito pa si mama mo, yan ang kulay ng kaldero ninyo.
Opo.
O, ganun. Pero yung iba niyan talaga, alaga niya na napapaputi pa rin. Ano?
Gatong po kasi talaga yung gamit namin eh.
Ah, oo nga. Talagang mauling yun pagkagatong, ano?
Tsaka po kuya, butas na po yung kalderong yan.
Paano ginagawa nyo?
Sinisiksikan na lang po namin yan ng tingting po.
Nisiksikan nyo ng tingting yung butas para magamit nyo yung kaldero.
Opo. Opo.
Okay. Matagal ng butas yan eh.
Tagal na po.
Dito pa si mama mo.
Opo.
Ilan taon na bang wala sa inyo rito si Mama Gina Lynn ninyo?
6 na taon po.
Ang tagal-tagal na pala, ano na eh. Tagal-tagal na pala. Pakisabi mo kay Papa mo, no? Kay Kuya Sammy, na pumunta kami rito, si Kuya Efren Camo, tsaka si Papa P.
Opo.
And usapan kasi namin na pupunta kami ng Sabado. Kaya ito kami. Sana kung nahintay niya kami, mag-usap sana kami, ma-estimate natin kung paano natin gagawin itong repair dito sa baba. Kasi okay na tayo sa itaas, no?
Opo.
Wala na tayong problema sa bubong, di na kayo matutuluan, no?
Problema. Opo.
Pero syempre, walang dingding. Yun sana ang pag-uusapan namin ni Papa mo, ni Kuya Sammy, no? Para kung sakasakali, mabili na namin yung mga materialis dito para magawa na namin to ni Kuya Sammy. So yung katulong niyang karpintero, kasama din niya sa kaburan.
Opo.
Magkakabod rin pala yun, ano?
Opo.
Tapos plywood rin nalagay dito para matibay. Dito.
Ito, merienda kayo, Ning, oh. Kunin mo yung pang merienda kayo.
Sige po.
Bigyan mo yung mga kapatid mo, ha?
Opo.
Yung isa nagtatabo.
Opo, nagigib po.
Malayo ba yung higiban nyo ng tubig?
Malayo po.
Malayo? Diyan sa baba diyan?
Opo. Hindi po, doon po sa kabila.
Ah, sa kabila. Dito naman yung ilog kasi.
Opo.
Yan yung nung naghugas ng pinggan yung kapatid mo, si Bunso.
Opo.
Yung isang lalaki doon. Doon sa lugar doon.
Opo. Opo, nag-iigib po.
Malayo pala yun.
Opo.
Higiban ng tubig. May tinapay dito, Neng.
Opo. Maraming maraming salamat po.
Sige ha.
Sige po.
Hindi na namin siguro maiintay yung mga kapatid mo, ano?
Opo.
Baka magtagal pa yun, ano?
Opo.
Papa mo naman nasa kaburan. So, possible by Tuesday ng hapon after lunch, andito kami. Para makausap namin si Papa Sami mo, ano? Para mag-usap kami doon sa iba pang mga kakailanganing materyales para magawa itong repair nitong bahay ninyo, ano?
Opo.
Para maging maayos na, ha?
Opo.
Oo. Kagabi maulan, di na kayo lumipat ng kapitbahay.
Hindi na po.
Hindi na.
Opo.
O kasi wala nang tulo ng ulan. Pero walang dingding.
Hindi. Opo, ayos lang po.
Ayos lang kahit walang dingding. Nakatulog naman kayo.
Opo, kasama naman po namin si Papa.
Kagabi. Ah, okay. O nga, mamayang gabi, hindi nyo nakasama. Mamayang gabi, hindi nyo nakasama.
Siya nga po, pero po may kapitbahay naman po kami. Madali naman po kami makakasigaw.
Ah, okay.
Opo.
Malakas ka bang sumigaw?
Opo.
Sobrang lakas.
Hindi naman po.
<laughs> Hindi naman. Maririnig ng kapitbahay, ano?
Maririnig.
Yan ang mahalaga, marinig ng kapitbahay. Okay, Neng, ha?
Opo.
Ingat kayo dito, ha?
Sige po, salamat.